Nako, eto na. Nagsimula na po ang mandatory drug test sa Senado. At yan ay pinangunahan ni Senator Zubiri. Wala namang duda dyan, di ba? Kahit minsan hindi mo rin maintindihan kung ano ang sistema ng kaisipan ng isang Zubiri. Pero sa tingin ko, wala. Wala sa hinuha na may mga staff ito at siya mismo na gumagamit ng droga. Sino ba ang pwede natin paghinalaan dyan? Ayan, kalalabas lang nung isang araw yung nahulihan ng marijuana na staff ni Mr. Padilla. <laughs> So ayun, kung titignan niyo po ang pattern, Padilla. O, susunod na ba ang grupo naman ni Bato de la Rosa? Yun yung mas exciting, ano ho? O, susunod na ba ang grupo ni Bong Go? Medyo hindi rin ako masyadong kumpiyansa eh sa grupo naman ni Jinggoy Estrada halimbawa. So ayan, yung mga yan ang <laughs> siguradong mangingilag dito sa mandatory drug test na isinasagawa. Pinangunahan na po ni Senator Zubiri at ng kanyang 35 staff, sumalang na sila sa drug test. Maganda yan. At hinikayat niya na kabilang sa, eto nga, kabilang siya sa minorya sa Senado ang mga kapwa senator at kanilang mga tauhan na sumalang din sa mga drug or sa drug test dahil wala namang dapat silang ikatakot kung hindi daw talaga sila gumagamit ng ipinagbabawal na droga. So dito natin malalaman kung sino yung makikitaan natin ng takot, sino yung magdadalawang isip na gawin ito, 'di ba? Siguro naman ay alam niyo na ang tinutukoy natin, ano? <laughs> Mukhang magwawala si Bato, mukhang magtatago na lang si Bato at ang kanyang mga staff. Ano ho? Siyempre, galing sa, or from Davao eh, 'di ba? Alam mo naman. Pinangunahan ni Senator Juan Miguel Zubiri ang boluntaryong pagsalang ng sarili at lahat ng staff sa kanyang tanggapan sa Senado sa mandatory drug test bunsod ng kontrobersya ng di umano'y paggamit ng isang tauhan nga netong si Mr. Padilla ng marijuana. Etong issue na ito tungkol sa marijuana, kuno na nahuli sa isang, or na nahuli ang isang staff nga netong si Mr. Padilla. Ito daw ay paraan para dungisan ang pangalan ni Padilla. <laughs> Tignan natin. O, sana sumunod si, kasi walang duda yung ibang senators eh. Katulad ni na Senator Kiko, Senator Bam, Senator Risa Hontiveros, Senator Tito Sotto lalo, Senator Ping Lacson lalo na, at syempre Senator Zubiri. Pero yung iba, tignan natin, ano ho, tingnan natin kung susunod agad dito sa mandatory drug test nga na ito. Siguro sa tingin ko wala ring problema.
Ang grupo naman, si Senator Raffy Tulfo at syempre ang kanyang mga staff. Ang magkakaroon lang dito ng problema at maaalangan sigurado ay ang mga grupo ni Bato, ni Robin Padilla, Bong Go at baka pati na rin si Imee Marcos.